Mga ilang years na po kayo nga nagbabayad nito? In installment to yung pagbayad nyo?
Para sa aking sarili, 1 year.
1 year na.
Fully paid.
Pero lahat kayo dito na fully paid nyo na to?
Mga iba po.
Ano po yung sinabi sa ng Shad City Residences?
Ang sinabi po sa amin na dahil na nagkaroon ng meeting noong July 26, sila-sila po ang pumunta pero wala po ako doon dahil nasa US po ako eh.
Mhm. Okay.
Kaya ako eh, minomonitor ko ang mga galaw nila at napagtanto ko na ang SHAD pala ay walang lisensya na magbenta ng lupa ayon sa batas dito sa DHSUD na ang isang seller dapat merong lisensyado o license.
Okay. Okay. Mhm. Okay.
Eh,
So, bali sir, nung, di ba, tuloy-tuloy ka ng babayad, ano po yung sinabi ng Shad City Residences, kailan yung turnover? Kasi yung iba sa inyo fully paid na, di ba? So, may sinabi ba sila kung kailan nila ito turnover yung property para yung transfer of ownership sa inyo pangalan?
opo.
Sabi po sa akin noon, basta daw po na fully paid, pwede ko na daw pong anuin yung lupa.
Okay.
Tinuro na po sa akin kung saan yung pwesto ng sa akin, sa lupa po.
Okay. So, itong sa Shad City Residences, developers sa Bray Land, hindi sila nagpapatayo ng mga structure, wala. Lupa lang.
Lupa
Opo, lupa lang po.
Okay.
lang po.
So, yung mga iba dito, since nag-fully paid na, so pumunta na kayo sa Shad Properties para ikunin na yung lupa nyo. Anong sinabi nila?
Opo. Ang sabi daw po, maghintay lang daw po.
So matagal na, hindi pa rin na umaksyon.
Tatawag din daw po yung mayari.
Ang kailan pumunta sa kanila, ma'am?
Opo. Nung ano lang po, August 13.
Ano po dito yung nakita namin kanina, naka-flash sa screen na nilalagyan lang not for sale?
Opo.
So ano po yung sabi ng Shad dito about sa not for sale na to?
Sabi nila po tatanggalin nila yung not for sale. Maglalagay daw po ng guard. Tapos wala man pong nalagay.
So may binenta yung Shad City Resident Properties ng mga lupa. Tapos, nung magbabayad na ako maka-inspect kayo, may nakalagay doon not for sale. And then nung pina-check nga ni Sir Danilo Palma doon sa may DHSU, being Department of Human Settlement and Urban Development, wala nga tong license.
Wala license po.
Wala po.
Okay. May sinabi ba sa reason bakit hindi nila agad matransfer? Kasi di ba nag-claim na kayo, nag-demand kayo nga transfer kasi fully paid na. Tapos sabihin lang nila nga tatawagan ng owner pero wala namang action sila.
Wala po.
Wala po.
Anong next yung ginawa doon? Nag-report po ba kayo sa mga nakapag-usap na kayo sa DHSUB para i-report sila?
Ako po nag-email ng sulat sa DHSUD at pinatunayan nila na ang Shad City Property Corporation ay unlicensed, na hindi dapat magbenta at ano.
Mm. Okay. Kailan po ba, sir, dapat yung turnover? Like, may kontrata ba kayo nung binili nito? May written contract?
Meron po.
Okay.
Meron po.
Okay. Ano ba nakalagay doon? Kailan ba dapat yung turnover? Upon full payment, immediately dapat ito turnover nila? Ano ba yung agreement doon sa contract?
Ang sa akin po, bago umalis ng Pilipinas going to US, dahil pinaid kong October, ang sabi na next October, which is next month, na ibibigay nila yung titulo.
Mm. Mm.
Okay.
Pero na-discover ko na ganyan nangyayari nung in-add nila ako sa chat. Dahil may chat group kami eh. Doon ko nakita lahat ng mga problema.
Sa mga iba dito nga nagbabayad ng installment, ang tumatanggap naman sila, nag-issue sila ng mga resibo. So, meron ba dito nga nagbabayad ng installment pero naka-fully paid na?
Kompleto.
Na-contact nyo mga agent nyo sa Shad Properties kung ano yung advice nila, kung once na ma-fully paid, may transfer? Hindi na sila sumasagot din.
Hindi na sila masasagot.
Okay. So, itong sa may Pampanga na lupa na to, ano to, na-check nyo na din sa may Registry of Deeds kung itong lupa na ba to, kanila talaga sa Shad to?
Hindi pa sila may-ari.
Hindi sila may-ari.
Hindi po.
Nasa landowner pa.
Nasa landowner pa yung titulo.
Sa kontrata nyo pa, parang may SPA ba yung Shad na binigay mga landowners na sila yung magiging agent broker ng lupa? So, hindi din na ano. Ayun yung mga sinasabi nila. Okay. Kasi pag mga ganitong case, pwede yan nga kung mapatunayan talaga nga yung activity nila is fraudulent, no? Yung tipo na false pretense, like pinasa kay nila na they own this land, binenta, and then later on found out na hindi, pwede may estafa. Swindling yan eh. And at the same time, ang pwede din na yung mas easier na way ngayon is through ang DHSUD, yung Department of Human Settlement and Urban Development. Pursuant yun sa batas natin dun sa may PD number 957, yung Subdivision and Condominiums Buyer Protective Decree, and then yung Maceda Law. So, bali once nga nagbayad na kayo, naka-fully paid na kayo, may obligation sila nga dapat i-transfer na yung title sa inyo. Otherwise, pag hindi, pwede yan sila ma-fine or even ma-suspend yung license nila. Eh dito nga, mukhang wala nga silang license. So, in the very beginning, yung pag-operate nila may mali na. So, aside sa admin case, pwede sila makasuhan ng criminal case niyan. Good afternoon po sa inyo, Attorney Richard. Meron po dito, sir, lumalapit, sir, yung mga complainants, sir, nirereklamo nila itong developer, sir, na Shad City Residence Properties Corporation. Kasi upon, sir, checking, sir, nga nag-conduct ng research si Sir Danilo Palma, it seems, sir, nga wala pala to, sir, license si Shad City Residences nga mag-develop ng mga properties.
Yes, attorney, that is affirmative po. Based po sa records po ng DHSUD Region 3, ay wala pong karampatang license to sell na na-issue or na-apply po sa amin ang Shad City Properties Corporation.
Okay. So pag ganito, sir, since hindi sila license, sir, so meaning the very act, sir, nga nagbenta sila, illegal na yon in the very beginning.
That is affirmative po, attorney. Meron pong violation na na-commit ang ating supposed developer kasi gawa ng bago ka po dapat magbenta ng mga subdivision lots or let's say condominium or subdivision lots or house and lots, dapat meron muna yan na dalawang major requirements. Unang-una, dapat meron kang development permit coming from the LGU. Pero in the case of a condominium project, dapat po merong development permit coming from the SHUD itself. Ngayon, after that, kung meron ka ng development permit, kukuha po muna dapat ng Certificate of Registration and License to Sell. Sa DHSUD na po ulit yan, Department of Human Settlements and Urban Development, bago ibenta sa mga buyers ang mga lots na yan or units na po yan.
I see. Ayan, magandang information na, sir. At least, sir, aware na ngayon, sir, yung Andito, tsaka pati yung mga netizens. So sa ganitong, sir, case, sir, since ang nabentahan po ng SHAD, ang residences properties itong mga complainants, ano po, sir, pwede lang remedy, sir, nga magawa, sir, dito para mabawi naman nila yung mga binayad nila doon plus damages, syempre, tsaka interest din?
Opo. Dalawa po ang pwedeng approach po dito. Pwede silang dumirekta ng criminal complaint sa regular court or pwede rin pong i-avail ang administrative remedies na available po dito sa DHSUD. Pwede po silang magsulat po sa amin, attorney, ng letter request para pwede nating itry muna yung tinatawag natin na conciliation conference na pwede naming gawin dito sa DHSUD office. Ngayon, kailangan po namin ng sulat coming from our buyers or mga complainants para po magkaroon po ng record sa aming office na merong mga ganyang buyers po na nasuot sa kanyang situation. Ngayon po, pag na-receive namin yung letter na yan na may request for conference, we will try to call or send a letter doon po sa ating developer, supposed developer, para po sa isang conciliation conference. Ngayon, dalawang bagay po yan. Kung mag-appear ang ating developer, let's say ito pong Shad City Properties Corporation, well and good, may pagsisimulan tayo ng usapin. And doon po sa conciliation conference, doon natin malalaman kung willing ba na magkaroon ng solusyon or meron bang mai-offer na solusyon ang ating developer na ito. And malalaman po din natin kung sila ba ay obheto or intent na i-develop yung property and gawin talaga siyang project as promised sa ating mga buyers. Ngayon, ang isa lang pong challenge po dito sa ating pagpapatawag ng conciliation conference is that wala pong assurance kung mag-a-appeal sa amin or hindi itong ating pong developer. Pero just the same, it is better for us or best for us to explore yung aming pong administrative remedy, yun nga pong conciliation conference. Pero over na ba po doon, attorney, sa aming gagawing conciliation conference, that is without prejudice sa aming monitoring actions. In fact, based po sa records na nakikita ko ngayon sa aking table, ay meron na po kami mga nauna pong mga monitoring actions na ginawa dito sa ating developer regarding po doon sa dapat meron mga karampatang permits and licenses coming from the LGU and coming from the DHSUD, attorney.
So, bali here, sir, yung remedy nila is pag mag-course through sa admin remedy, tapos sir, kung let's say, sir, hindi nagpakita itong project developer, they can still pursue, sir, yung criminal charges, sir.
Yes po, I think mas lalakas po ang kanilang case kung i-avail po muna dito sa amin ang administrative remedy, and kung sakali pong walang mangyari sa conciliation conference, we can issue a certificate to file action doon po sa ating mga biktima para po mag-file sila ng karampatang criminal complaint sa mga concerned persons or entity.
Oh. Okay. And also, sir, we can also request ba, sir, na once nga mapa-investigate tong Shad City Residences at saka kung talaga, sir, na hindi sila nagko-comply sa batas, sir, pwede ba to sila, sir, ma-suspend or tipo na i-cancel na talaga totally yung license nila, hindi lang suspend, kundi cancellation na talaga?
Actually po, attorney, wala nga po tayong license to sell na pinag-uusapan kasi Based po sa aming napagkaalaman po dito sa aming opisina, wala po itong karampatang development permit and lalong-lalo na po wala siyang Certificate of Registration and License to Sell as certified ng aming pong records officer dito sa DHSUD Region 3. Wala pong license po yan project po, attorney. Kaya siguro <laughs> warning na rin po sa ating mga kababayan po, attorney, na pag ganyan pong mga subdivisions or condominium projects na ino-offer sa kanila, lagi pong magtanong doon sa nagbebenta sa kanila na kung kumbaga meron pong karampatang permits, lalo meron bang license to sell coming from the Department of Human Settlements and Urban Development. Dati po yung HLURB, attorney.
Ayan sir, narinig ko sa kay Attorney Manila. So doon tayo muna sa admin na ano, i-raise sa kanila yung complaint doon. Tapos once nga hindi talaga mapakita to yung shadow, hindi sila makipag-mediate conciliation sa inyo, sila mismo magbigay ng certificate to file action para sa korte na, yan, mga criminal charges na. Good afternoon po sa inyo, Attorney Rolando Paruli. So regarding po sir dito sa may Shad City Residences Properties Corporation nga nirereklamo po ng mga complainants natin, ang pwede po ba to sir mapa-imbestiga ng NBI kung ano pa sir yung mga illegal activities nila ginagawa? Because right now, it appears sir na wala nga silang license sir from the DHSUD, tapos nagbebenta sila. So medyo fraudulent na yung activity nila. So pwede ba to sila sir masasampan din ng estafa sir?
Opo, pagka yung mga complainant po natin, yung mga buyer na nagrereklamo, malaya po silang pumunta dito sa opisina namin dito sa NBI Pampanga District of Clark, or kung saan po mas malapit sa kanila, meron din po tayong regional office dun sa San Fernando, Pampanga.
Okay ba?
Ayun po, pwede po natin yan kasuhan ng estafa or syndicated estafa. So since nakita natin na wala nga silang lisensya, so at on the onset, ano na talaga, fraudulent na talaga yung sale na ginagawa nila.
Tapos sir, ang nagsabi po sir dito yung complainant sir, nakapunta na doon sa NBI. Sa San Fernando po sila sir nagpunta sir na NBI daw sir.
Doon po sa regional office namin po.
Yes po.
Kung saan po sila malapit, attorney, para doon sa convenience nila sa pagbalik-balik, kuha ng statement, gano'n, tsaka pag-submit ng document. Pwede naman po sa San Fernando or dito sa Clark po.
Yung mga plans nila sir, siguro off-air lang sir nila mapag-usapan yan sir.
Oo.
Yes sir, oo.
<laughs>
Sige po sir, ang maraming salamat sir. Sige, tutulungan po kayo ma'am ng team ng Wanted sa Radyo na pupuntahan yung NBI na nearest para i-file yung for the estafa case. And at the same time, dito naman sa DHSUD naman para yung sa admin case. Kasi kung magpupunta naman yung Shad City at saka ibalik yung ano, better pero pag hindi talaga, ituloy natin to yung kaso laban sa estafa. Pero either way, pwede pa ituloy kasi iba namang element ng estafa eh. Kahit na binalik na nila sa inyo, kasi nag-swindle naman sila in the first place, sinacommit nila, you can still continue pa rin yung estafa na case against them.
Try to communicate with them, like work with them, nagpa-meeting pa sila. Tapos yung mga sabi nila sa amin, nag-promise na kung gusto niyo mag-refund, mag-refund kayo. But then again, almost 2 months na po yung promise nilang yon, tas walang reply at all.
Yeah, it seems na medyo yun yung mga mark na, alam mo yung mga sa swindling talaga eh.
Oo.
Yung ipapasahin ka lang, ganun.
No, opo, may demand letter na rin po kami, tapos wala. Pinapagod lang kami. Siguro yun yung modus nila na pagurin kami para mag-give up na lang.
Here sa lahat sa mga complaint, natutulungan po kayo ng Wanted sa Radyo, ma'am. So aside nga Idaan natin siya sa admin charges sa may DHSUD. Baka makakuha tayo, makakuha ng refund, everything. Ituloy niyo pa rin yung estafa kasi ang criminal case na separate naman.
Sana po ibalik na lang yung pera namin po kasi pinaghirapan din mga anak ko dun sa ibang bansa.
Sa lahat po ng mga kasama namin, sana po makipag ano din po kayo, makipagtulungan din po kayo para po mabawi natin yung pera po natin kasi marami na pong nadadamay na tao.
Yun lang po, yung ibalik ang mga pera po namin.
Oh.
Yun lang po ang importante sa amin. Pinagpaguran po namin.
Ma'am, sir, thank you. Maraming salamat po. And thank you din sa kay Attorney Richard Manila ng Regional Director ng DHSUD Region 3 at sa kay Attorney Rolando Paruli, ang Executive Officer ng NBI Pampanga. Thank you sa inyo, sir. Thank you, ma'am.
Ayan.
Thank you po. Thank you po.
Okay, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sige po, ma'am. Okay.